Umakyat na sa walumpu't walo ang naitalang nasugatan dahil sa paputok ayon po yan sa Department of Health o D O H. Isa sa bagong kaso ang apat na taong gulang na nakalunok ng Watusi. Si Ryan Lesiga sa detalye.
Kahit pa tumataas ang bilang ng napuputukan ilang araw bago magpalit ang taon, dagsa pa rin ang bumibili ng firecrackers sa Bocaue, Bulacan. Mula Cabuyao, Laguna, dinayo pa ng pamilya ni G ang Bulacan upang bumili ng mga paputok at iba't ibang klase ng pampailaw para sa pagsalubong ng bagong taon. Tradisyon na raw kasi ng kanilang pamilya ang salubungin ng bagong taon ng maingay at makulay. Para sa kanila, tila hindi kumpleto ang selebrasyon kung walang pailaw at paingay. Tinitiyak naman nilang ligtas at legal ang mga paputok at pailaw na gagamitin.
Ayoko naman kasing ano, ma-New Year kami na New Year tapos may mga sa- may mga tama or anything. Yun, yun lang. Yung safety kasi talaga number one for us. Kasi may mga bata. Tapos I treat my kids as kids pa rin. Yun lang din yun. Kasi mas masakit sa, pa- sa parent na may sakit ng mga bata, tapos welcoming the New Year, may mga tama sa mata or anything.
Bukod dito, inaalam din daw nila kung paano ang tamang handling ng mga paputok.
We assure, tapos we ask them kung paano i-operate para alam din namin on our side. Kumbaga responsible buyer din kami. Mahirap din kasi, lalo na pag parent ka, masakit yun sa'yo, masakit yun. Tapos parang pangit yung pasok ng New Year pag nasa hospital.
Ang ilang nagbebenta ng paputok dito sa Bocaue, aminadong masama ang loob sa mga nagbebenta ng iligal na paputok.
Marami pong napapahamak sa mga illegal na paputok eh. Mm. Ang nangyayari po, sa amin po yung sisi.
Payo nila sa mga mamimili.
Malalaman niyo po yan kapag po may P S mark ang gada item. Mm. Nandito po yun. Pag po may ganyan, certified po yan na ito'y rehistrado.
Karagdagang labing tatlo pang biktima ng paputok ang naitala ng Health Department kaya't umakyat na sa walumpu't walo ang kabuang bilang ng firecrackers-related injuries. Naitala na rin ang kauna-unahang kaso ng batang nakalunok ng Watusi na apat na taong gulang mula Calabarzon. Aksidente daw na nalunok ng bata ang Watusi habang nasa loob ito ng kanilang bahay. N C R pa rin ang nananatiling may pinakamataas na kaso ng biktima ng mga paputok. Ang D I L G, pinahihigpitan na sa mga L G U ang pagpapatupad ng ordinansa sa kanilang mga nasasakupan kaugnay sa ban o pagbabawal na gumamit ng mapaminsalang firecrackers para matiyak ang kaligtasan ng bawat isa. Sa datos ng D I L G, nasa isang libo dalawang daan at sampu na mga lokal na pamahalaan ang may umiiral na ordinansa kaugnay sa paggamit ng iligal na paputok. Pinatitiyak din ng D I L G na hanggang sa barangay ay may papatupad ito. Kabilang sa mga ipinagbabawal na paputok ay ang Goodbye Bading, Plapla, Five Star, Super Yolanda at iba pa. Ryan Lesigues para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.